Hello! Sa mahilig maglaro ng Mobile Legend, kilala niyo ba ako? Ako nga pala si Odette. Ako at ang aking mga kasama sa larong ito ang makakasama ninyo ngayon para sa ating bagong aralin sa Filipino. Ito ay ang pagtutukoy ng mahahalagang detalye sa paksang narinig o pagbibigay ng paksa. Para sa Filipino 3 Quarter 4 Week 8, ang ating aralin ay ang pagtukoy ng mahalagang detalye sa paksang narinig o pagbibigay ng paksa. Ang Most Essential Learning Competency, natutukoy ang mahahalagang detalye kaugnay ng paksang narinig. Pagkatapos ng aralin, inaasahan na matutukoy mo ang mahahalagang detalye kaugnay sa paksang narinig at maibibigay ang paksa ng kwento o sanaysay na napakinggan. Ano nga ba ang paksa? Ang paksa ang nagsasabi kung tungkol saan ang isang kwento o sanaysay. Maaari itong matagpuan sa unahan, gitna o hulihan ng isang kwento o sanaysay. Dadako na agad tayo sa unang pagsasanay. Iguhit ang masayang mukha sa patlang kung ito ay tama at malungkot na mukha naman kung mali. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Unang bilang. Ang paksa ay ang pangunahing tinatalakay sa kwento o sanaysay. Ang tamang sagot ay masayang mukha. Pangalawang bilang, mahalagang malaman ang tao o bagay at pangyayaring pinag-uusapan sa kwento o sanaysay. Ang tamang sagot ay masayang mukha. Pangatlong bilang, malalaman ang paksa ng kwento o sanaysay sa unang bahagi lamang. Ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Ang paksa ng kwento ay maaari makita sa unahan, sa gitna o sa hulihan. Pang-apat na bilang, karaniwang sumasagot sa tanong na tungkol saan ang kwento.
Ang tamang sagot ay masayang mukha. Panglimang bilang. Mabilis na malalaman ang paksa ng kwento kung babasahin lamang ang wakas nito. Ang sagot ay malungkot na mukha. Kailangan mong basahin ang buong kwento upang malaman ang paksa nito. Dadako na tayo sa pangalawang pagsasanay. Ipabasa sa kasama sa bahay ang sanaysay. Sagutin ang mga tanong pagkatapos mapakinggan. Piliin at isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Ang pamagat ng sanaysay ay Pandemya ni Dr. Maria Leilane E. Bernabe. Enero 2020 nang dumanas ng pandemya ng COVID-19 ang ating bansa. Maraming pamilya ang dumanas ng hirap sanhi ng pandemya. Naapektuhan ang mga pag-aaral, hindi na sila makakapunta sa paaralan para sa face-to-face classes dahil na rin sa ipinagbawal ng pamahalaan upang proteksyonan ang mga kabataan sa lumalaganap na virus. Ang pandemya ay marami ng buhay ang kinuha, lalo na ang mga doktor at nurse na nasa ospital. May dumating ng bakuna para sa COVID-19, ngunit ito ay hindi sapat upang lahat ng tao sa Pilipinas ay mabakunahan. Kinakailangan pa rin natin mag-ingat upang hindi tayo madapuan ng virus. Kailangan nating tanggapin na matagal pa bago maibalik ang normal na dating buhay gawa ng pandemyang ito. Narito ang mga katanungan. Una, tungkol saan ang sanaysay? A. Pandemya dulot ng COVID-19. B. Maraming pamilya ang naghirap. C. Mag-ingat dahil sa virus. D. Ang bakuna. Ang tamang sagot ay letter A. Pandemya dulot ng COVID-19. Pangalawang bilang. Ano ang paksa ng talatang binasa? A. Ang pandemya ay maraming buhay ang kinuha. B. Matagal pa bago maibalik sa normal ang dati nating buhay. C. Kailangan mag-ingat upang hindi mahawaan ng virus. D. Naapektuhan ang mga mag-aaral. Ang tamang sagot ay letter B. Matagal pa bago maibalik sa normal ang dati nating buhay. Pangatlong bilang. Anong sakit ang dulot ng pandemya? A. Virus. B. COVID-19. C. Lagnat at ubo. D. Dengue. Ang tamang sagot ay letter B, COVID-19.
Pang-apat na bilang. Saang bahagi ng sanaysay mababasa ang paksa ng talata? A. Unang bahagi. B. Gitnang bahagi. C. Huling bahagi. D. Hindi nabanggit. Ang tamang sagot ay letter C, huling bahagi. Panglimang bilang. Ano ang dapat mong gawin upang makatulong sa pagpigil ng pagkalat ng COVID-19? A. Makinig ng balita upang malaman ang pinakahuling pangyayari tungkol sa pandemya. B. Lumabas ng bahay upang makasagap ng balita. C. Sundin ang pinag-uutos ng health protocol at pagsusuot ng face mask. D. Palaging maligo at maghugas ng kamay. Ang tamang sagot ay letter C. Sundin ang pinag-uutos na health protocol at pagsusuot ng face mask. Para sa pangatlong pagsasanay, tukuyin ang paksa sa bawat sanaysay. Piliin ang letra ng tamang sagot. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Unang bilang, matalik na kaibigan ang turing ko sa kanya. Kahit saan ako magpunta ay kasama ko siya. Mabilis siyang tumakbo at malakas tumahol. Palagi kaming naghahabulan sa aming bakuran. Minsan, isang araw bigla na lamang siyang naging matamlay at ayaw kumain. Kaagad ko siyang dinala sa doktor. Kinabukasan, malakas na ulit siyang kumain at nakikipaglaro na sa akin. Tuwang-tuwa ako sa pagbabalik ng kanyang sigla. Ang aso kong si Primo. A. Ang magkaibigan. B. Ang aking kalaro. C. Masaya ang aming tahanan. D. Ang aking alagang aso. Ang tamang sagot ay letter D, ang aking alagang aso. Pangalawang bilang, mahilig umawit si Ana. Sinasabayan niya ang lahat ng nursery rhymes na kanyang naririnig. Ibinili siya ng kanyang mga magulang ng sariling microphone. Sa kanyang pagtanda, natutuhan na rin niya ang gumawa ng sariling awit. Halos lahat ng kanyang sinulat na awitin ay nagustuhan ng mga nakakarinig. Tuwing may okasyon sa kanyang bayan, siya ay naiimbitahan upang iparinig ang kanyang magandang tinig. Marami siyang kababayang napapahanga kapag narinig ang kanyang malamyos na tinig. A. Ang pagkahilig ni Ana sa pag-awit. B. Ang pagsusulat ng awitin. C. Umaawit sa mga pagtitipon. D. Sinasabayan ang nursery rhymes. Ang tamang sagot ay letter A, ang pagkahilig ni Ana sa pag-awit.
Likas na magalang ang mga Pilipino. Ang pagmamano sa matanda ay nagpapakita ng pagiging magalang. Pagsasabi ng po at opo ay hindi kinalilimutan. Ikinirarangal ng bawat magulang ang mga anak na taglay ang magandang asal na pagiging magalang. Pangatlong bilang. Ano ang paksa ng talata? A. Ang pagiging mabait ng mga Pilipino. B. Ang pagiging mapagmahal ng mga Pilipino. C. Ang pagiging magalang ng mga Pilipino. D. Ang pagiging masayahin ng mga Pilipino. Tamang sagot ay letter C, ang pagiging magalang ng mga Pilipino. Pang-apat na bilang, anong kaugalian ang taglay ng bawat pamilyang Pilipino? A. Pagiging magalang. B. Pagiging masayahin. C. Pagiging mapagmahal. D. Pagiging madasalin. Tamang sagot ay letter A, pagiging magalang. Panglimang bilang, saang bahagi mababasa ang paksa ng talata? A. Unang bahagi. B. Gitnang bahagi. C. Hindi nabanggit. D. Huling bahagi. Ang tamang sagot ay letter A, unang bahagi. Pakinggan ang isa pang sanaysay, Ang Batang si Lara ni Dr. Maria Lelaine E. Bernabe. Si Lara ay isang mag-aaral sa ikatlong baitang. Pagising pa lamang niya sa umaga ay wala na siyang tigil kumilos sa mga gawaing bahay. Hindi na siya kailangang utusan ng kanyang mga magulang. Ginagawa niya ng masigla ang paglilinis at paghuhugas ng pinggan sa loob ng tahanan. Maging sa paaralan ay kinagigiliwan siya ng kanyang mga guro at kamag-aral sa pagiging masipag sa pag-aaral at sa mga gawain sa loob ng silid-aralan. Dahil sa ipinakita niyang sipag at husay sa pag-aaral, palagi siyang nakakakuha ng matataas na marka. Palaging natutuwa ang kanyang mga magulang kapag ipinakikita na niya ang kanyang card. Pangarap niya maging guro kagaya ng kanyang ina. Pagsasanay 4. Gamitin ang sumusunod na format upang maibigay ang detalye at paksa ng kwento. Gawin ito sa iyong sagutang papel.
Ang pamagat ng sanaysay ay Ang Batang si Lara. Unang detalye. Paggising pa lamang niya sa umaga ay wala na siyang tigil kumilos sa mga gawaing bahay. Pangalawang detalye, hindi na siya kailangang utusan ng kanyang mga magulang. Pangatlong detalye, ginagawa niya ng masigla ang paglilinis at paghuhugas ng pinggan sa loob ng tahanan. Pang-apat na detalye, palagi siyang nakakakuha ng matataas na marka. At ang ating paksa ay ang kasipagan at kahusayan ni Lara sa pag-aaral. Please like this video, subscribe, and get notified.